Nice! It's worth it! <sighs> Ang hirap akyatin dito, napakataas. And can you imagine yung mga tao noon na gumawa nitong fort na to, kung gaano kahirap iakyat yung mga bato at gawin tong fort na ito. So, bye-bye for now.
Ito yung aakyatin natin. Nasa tuktok yung fort. Lahat naman ng fort nasa taas talaga ng bundok.
Ayan, so ito yung paakyat. Ilang steps, di ba? Really high.
Dito tayo magbabayad ng entrance fee na thirty rupees bago makapasok.
Talaga. At super duper tibay. Tignan mo yung kapal ng pader. Ayan. Buti na lang guys, malamig yung panahon. Ah, nakakahingal. Nakakahingal umakyat. Pero marami siyang puno kaya okay lang. Maganda yung malamig yung paligid dahil maraming puno. So, then after that, magbe-breakfast kami sa taas.
Ito guys, yung pinaka-wall niya dito sa harapan.
Ayan. So, ito yung pinaka-stiff. Yeah, ito yung lumang steps papunta sa loob ng fort. I hope Ganesh Gate. This is the first gate. Ganesh Gate. <sighs> And see? Ito yung ginamit nila sa war. One, two, three. And I don't know what is this rock. And that is the top of the wall. And this. Ito lang yun. Ito yung nasa taas niya. Yan. So, ito yung first wall. Ito yung pinaka-second niya. So, dito. So, yung lahat ng butas dyan niya ginagawa yung fighting. So, pupunta tayo doon sa pinakataas ng... Nakikita niyo yung gate na yun. Pupunta tayo doon. And very, very big wall talaga. Papasok na tayo sa main gate. Oh. And this is the main gate, guys. Papasok na tayo sa main gate niya. Lakas ng hangin. Wait, baby. Ayan, ito yung main gate. Ayan, nakikita niyo yan. Ang lakas ng hangin. Ay, ayoko na. Nakakapagod talaga umakyat sa fort. Tingnan niyo naman. Pero worth naman. See? Ah. Etong nakikita nyo na ito, itong maliit na butas na to sa pader. Dito, ito yung ginagamit nila para sa kalaban. Kung ano man yung pwede nilang gamitin nila dito para mapatras yung mga kalaban. So, ganito siya. Ouch! Ganito siya kaliit. So, lahat ng wall, meron siyang ganitong butas. Ayan. So, lahat ng yan, may butas yan. Ayan. So, yan yung mga ginagamit nila. Ayan. Para sa kalaban. Nasa tuktok ka talaga. Ayan. And pwede, ando pa rin sa taas yan.
It's very thick wall, no?
Mm.
And that is the other fort.
Yeah.
See, the, ito naman ang Narayan Gate. Diyos ko, ilang gate pa ba ang dapat tapusin? Ha? Hi. You cannot close it. Oh, I like the sound. Try.
Come, stand in front of
Finally, narating na rin namin ang taas kasi ito na yung flag. What do you call that one? That orange one? Yan. So, ibig sabihin, nandito ka na, miss. Nandito ka na kami sa taas. What a great achievement na, baby. Ah, nice. And did this. What do you call this one?
This is tomb.
Tomb. So, ito naman guys, yung kanilang conference hall assembly before. Kasi nakikita nyo yung mga yan. one, two, three. Ito yung ginagamit nila for fire. Ito guys, yung nakikita nyo yan, yung dalawa, uh, one, two, three, four, ay ito yung storage nila ng water na ginagamit nila before. Ngayon na, hindi na. Storage of water. Laking storage nila ng water na makikita nyo, meron siyang step. So, ang tawag nila dito mostly ay step well kasi meron siyang hagdan pababa para kumuha ng tubig. So, nandito na kami sa tuktok. Ang lamig dito guys. Ayan. So, ito na yung taas. Ikutin lang namin. Then, magbe-breakfast kami. Then, bababa na. Isang storage nila ng water. Very clean actually. Pero wala nang gumagamit yan ngayon. Ayan. Napakataas na namin. Ayan. Okay, see that? Ito rin yung well. Kuhanan nila ng tubig. Ito yung pinakamalaking well dito sa fort na ito. Ayan. Yan yung well. Laki, di ba? Yung both sides, meron siyang other view niya. Ayan. There. The fort is the other side. Nakikita nyo yon? Yan yung fort. So, flat na flat sa ibabaw niya. Pero hindi na kami pupunta doon, guys. So, ito yung kabuuan ng fort sa taas. Napakaluwang. Ayan. There.
Sa wakas, narating din natin ang tuktok ng Lohagad Fort na may taas na three thousand four hundred fifty feet.
Ang lamig ng hangin. Ang sarap dito. Worth na worth ang pagpunta namin. And thank God, yung aking phone ay nakipag-cooperate. Nice! It's worth it! <sighs> Ang hirap akyatin dito. Napakataas. And can you imagine yung mga tao noon na gumawa nitong fort na to, kung gaano kahirap iakyat yung mga bato at gawin tong fort na ito. So bye-bye for now. Baba sa well. So dito nila kinukuha yung kanilang water na ginagamit nila before. So how many steps?
At sa west side of the fort ay mayroon kang makikitang isang mahabang makitid na parang pader. Ito ay tinatawag nilang Scorpion Sting dahil nga sa hugis nito.
So, ayan na siya. Pero hindi na kami pupunta sa dulo, guys. Ito yung pinakadulo ng fort. Ang ganda, di ba?
Hugis Scorpion Sting, ito yung pinaka-highlight ng fort.
Ayan na yung fort. Worth coming here. Doon, guys, makikita nyo, meron din siyang well doon.
Itong Scorpion Sting ay matatagpuan sa labas na ng fort.
Ganda, di ba? Look there. So, magbe-breakfast muna kami. Orange, apple, and chico. You have finished yours? Ang ganda ng view rito.
Very sweet orange, very nice.
Very nice. Yeah. You wipe your hand. Sweet daw ito. Ewan ko ba magkakalat ba kami dito. Then mamaya bababa na tayo, no? So almost breakfast is eleven, you said? Ang here ng I think I'm going to throw this. Tatapon ko ito mamaya itong pinagbalat na. You finish one orange also. Here, in front of you.
Well,
So, tatapon ko to. Kain tayo. So, dito pwede ka namang magdala ng food. So, hindi naman sila very strict. Pero kailangan is responsible ka sa kalat mo. Mm, very sweet.
from Dapodi, no?
Mm.
I patronized that one father and son fruits. They gave me good fruit.
Okay. Hi, baby. Enjoying?
Mm.
Enjoying your holly holiday?
I'm enjoying my life.